Hello guys! Good morning! Welcome to my vlog. For today's video, samahan niyo ako guys sa aming option. Option na pumunta na lang kami ng Ipil Peak instead ng resort. So hindi kami guys nakatuloy ng resort dahil wala kaming helmet, isang requirement sa checkpoint na merong helmet na suot ang driver. So bumalik na lang kami sa aming pinanggalingan. But naisip ng aking videographer na why not na pumunta kami ng Ipil Peak habang nag-aantay kami na umalis din yung nagbabantay sa checkpoint at around two. So, ayun, tumuloy na kami guys sa Ipil Peak. Ito na nga yung daanan. Medyo sira talaga. Hindi lang medyo, sira talaga guys. At syempre mga babae kami guys. Takot kami ng disgrasya. Kaya ang nangyari, iniwan namin yung motor doon sa baba ng safe din. Inayos namin yung pag-ano, paglagay para naman may babalikan pa kami. <laughs> Charis, lagot ng may-ari, ano. So, may nakasalubong kaming nagbabiking. So, siguro sa biking okay lang yun kasi lalaki naman, kaya niya siguro mag-ano, magbike ng kahit ganito yung daan. At ayun na nga guys, naglakad na talaga kami. Talagang kinarir ko na ang paglalakad. At yung kasama ko, hinihingal siya guys, hindi siya sanay. Kaya nagtawanan na lang kaming dalawa. Look at naman my attire guys. Sabi ko sa kanya, sa kasamahan ko, magdala ng jacket para at least pananggal lang naman kung mainit or umulan. Well, okay naman din yung panahon ngayon sa aming pag-hike. Uh, cloudy and windy naman. Although may meron siyang glitz ng araw, hindi talaga masakit sa balat. At napakagandang mag-hike dito ng ganitong oras. Nakiayon nga yung panahon guys eh. Look at cloudy, tapos windy po dito kasi papunta na kami ng peak. Ayan, nasa tuktok na talaga kami. Ang pag uh, hike namin is thirty to forty-five minutes kasi pahinto-hinto nga kami guys. Kasi nga hinihingal kaming dalawa. At okay naman sa pag-hike dahil ah, ini-enjoy, na-enjoy naman namin, ini-enjoy at na-enjoy naman namin yung paglalakad. Kasi nga bukod sa maganda yung view dahil nature's lovers tayo at uh, exercise naman din yung paglalakad, yung time lang ng paglalakad ang hindi swak. Maganda dito umaga or hapon. Well, it's okay. Kaya naman din namin. At napakagandang view nga dyan guys. Pinaikot nga niya yung uh, tinuturuan ko siya sa pagbi-video na ipaikutin mo yung uh, uh, video cam para makita nila yung view na maganda. Ayan, nasa tuktok na yan ng bundok pero medyo patag siya guys. Oh. Ayan, dagat.
Tapos dito naman sa kabila, bukid, ayan. Nakaka-attract yung mga kulay berde ng mga uh, damo, yung mga puno ng kahoy at kung ano-ano pa. Medyo mataas-taas pa yung lalakarin namin guys. Hindi ko pa nakikita yung palatandaan na malapit na. Nasa kalagitnaan pa kami dyan. So, ayan, habang naglalakad, ayan, ini-enjoy lang, ini-enjoy ko lang yung kalayuan niya. Kasi nga, yun naman ang sadya namin is pumunta talaga ng Ipil Peak. Uh, pang ano na rin sa oras na tansyahin na makapag-content pagdating doon. After that, babalik na kami. Baka naman wala na yung nagbabantay ng checkpoint, o diba? So, double purpose. May uh, sulit yung aming lakad. Naway nagustuhan ninyo guys ang aking video. Ayan. Thank you for watching and don't forget to share my video guys. Bye!